Hello guys! Welcome back to my channel. So, flex you my area here. So, aray ko po. Ang lalim, ang lalim ng ano dito guys ba? Ito, may, may libreng swimming pool kami guys. So, yan o. Libreng swimming pool. O, di ba guys? Ito po yung ano namin, area namin kapag malakas ang ulan guys. Ano? Sa mga ano dyan, sa mga walang tubig dyan, punta lang po kayo dito sa pamamahay ko. Guys, oh. Kaya ako guys, nakabutas ako kasi madali ako magkaalipong ah. Oh, it's better na na ano, ayan oh, kaw uh, kawawa naman yung mga bulaklak ko dyan guys. So, mga plants ko, may mga tubig na. Pati sila guys, naliligo na din sa swimming pool. So, wala akong magawa, di ba guys? So guys, beke naman dyan, may maawa sa akin. <laughs> Hindi pa ako nagmamakaawa sa inyo. Ay, ano lang, uh, flex ko lang po itong area namin dito na oh. Mabaha na guys. Guys, oh. Tapos, ang laki ng tubig. Ang laki po ng tubig dito kapag ano. Ano lang guys, forty-eight, forty-eight hours lang po siyang malakas ang ulan. So, buti na nga, ayun is, andito na si Haring Araw. So, I'm very happy na, we are happy kasi hindi na po umuulan. So, sana is, sana nga po is tuloy-tuloy na po na hindi na uulan kasi kawawa naman yung mga halaman ko, mga bulaklak ko, ayan, nagsuswimming pool na po sila. So, guys, may pupuntahan po tayo dun sa, dun sa unahan ba? May isda na? Uy, may isda na daw. Sabi ng batang yan, may isda na daw, nakikita niya. Punta ako dun, guys. Ang lakas ng agos na tubig dun, guys. Oh, dito. Dito, guys, ang lakas ng tubig, oh. Diba? So, aray, ang lalim pala dito ng tubig dito. May, may malaki pa kaming swimming pool doon. Fish pan, fish pan ba?
Oh my God!
O, diba? May fish pan na doon. So, guys, kung alam nyo lang talaga, guys, pag dito sa amin, pag December, buti na nga ngayon is, uh, December seventeen pa nag, nag-start yung ano namin, yung, yung ulan dito. Kasi nga daw sabi nila may bagyo, pero hindi naman kasi ako updated ba sa mga bagyo-bagyo na yan. So, wala akong magawa. Yan guys, oh. Ito po yung area namin. Sana, sana magawa na to ng ano dito para hindi na, hindi na dito, ano, hindi na dyan babaha. Grabe yung tubig, oh. Tsaka, nahihirapan po yung ano, yung ibang ano namin, mga kapitbahay namin guys, kasi nga, maputik na, malalim pa yung tubig. So, paano ba yan? Guys, oh, ito po yung daanan nila. Yan po. Ito po yung daanan nila. So, hello, hello. Aray, yun talaga guys. Putik-putik na talaga guys. So, Diba? Kasi alam niyo sa totoo lang, kung lagi itong umuulan kahit one week talaga, kahit dito, aabot na yung tubig dito guys. Pabot na ang tubig diri aw niya dito po do. Sus. Ang luspad naman tao niya akong dagway ay. Ay nako talaga. Kung alam niyo lang kung kung gaano kahirap yung ano. Bakit pala, bakit, bakit ako umalis? Nakakunik pala ako sa internet namin. Baka mawala ako dito sa aking isang live. Nagla-live din kasi ako dito <laughs> guys. So, kinakarir na ang lahat. And guys, ayan po. This is my beautiful place. And guys, ito tubig, malakas ang agos. So, after ano dito, after how many days dito, may isda na dito. Kanina nga may nakakita na ng isda eh. Kaso lang hindi ko rin makita guys. So yun guys, la, malalim ang tubig. Ayun guys, so ito po, uh, dito po sa side na to, kahapon is, ano yan, hindi pa ya, dyan duma, dumadalo yung tubig ba. Kumbaga nakastock. So, ang ginawa ko po is, nano ko, binutasan ko, nilagyan ko ng daanan yung tubig. So, para, para maano po yun, para ma, para lalakas yung agos papunta doon sa ano, sa baba. Kasi talaga sa totoo lang, pumasok na yung tubig dun sa, sa kwarto namin. Kasi nga mababa lang itong ano ko, itong kubo ko guys. So yun guys, ito po yung life namin dito. So sana, nananawagan po ako <laughs> sa barangay captain na sana magawa na po ng paraan na ma malagyan po ng mga culvert at mga, na malagyan ng malaking kanal para may drainage na po. So shout out nga po pala sa lahat ng mga ano dyan, sa mga barangay officials na sana mapagawa na nila kasi kawawa yung mga tao na naaabutan ng baha. Di ba? And guys, oh. Swimming, swimming tayo. Swimming pool is my life. So dito, ang lakas din ng tubig dun banda guys, oh. Lakas sa tubig. Para talaga akong nagsuswimming pool dito. Ayun guys, oh. Flex ko lang po itong ano ko, mga sili ko dyan, oh. Sana hindi siya mama, hindi sila mamamatay kasi nga, ang lakas talaga ng tubig. So lang guys. Maraming salamat po and thank you for watching. Ingat po tayo lagi. Bye-bye.